Okay, may problema po tayo. Ano? Ah, yung pong ah, pera na uh, hindi niremit sa inyo.
Okay, opo, sir. Opo, Senator.
Ibig sabihin, hindi nakakarating po doon sa ah, pamilya ninyo.
Hindi. Ah, ito, Senator, mayroon kaming Seamen's Union na AMOSUP.
Hello mga ka-Zero, ang pagbabalik ng ating YouTube channel. The Short zero one, ngayon sa, bu sa bulan ng November, ating i-review ang YouTube channel ni Sir Raffy Tulfo in Action. Ating silipin ang kanyang estimated revenue ngayon, first week ng November, pagkaano na ba ang kanyang nakukuhang YouTube salary? At dito sa website na ang Social Blade ating makikita ang lahat na estimated revenue ng ating mga idolong mga vloggers, at sa ating ginagawang pagre-review sa kanilang mga channel isa itong tulong na malaman at ma-inspire pa ang ibang mga vloggers na kagaya ko. Raffy Tulfo, Rafael Teshiba Tulfo, Tagalog, pinanganak noong March twelve, nineteen sixty. Filipino politician, broadcaster, journalist, and media personality currently serving as Senator of the Philippines since twenty twenty-two as of two thousand twenty-four, at kilala itong tumutulong sa mga mahihirap nating mga kababayan. At sa hindi pa tayo magpatuloy sa ating pagre-review, pakipindot ang ating bell button, subscribe, like, comment, bilang tulong sa ating channel. Sa konting pag-comment, like, share, malaki na ang tulong sa aming channel mga ka-Zero. Raffy Tulfo in Action, nag-umpisa itong channel ma ito noong bulan ng April twenty twenty sixteen, at ang channel type nito News, Country Philippines, at may video views itong umaabot ng sixteen million, eight hundred eighty-two million, nine hundred fifty-eight thousand, four hundred fifty-five, at dito sa kanyang subscribers naman, umaabot ito ng twenty-eight point six million, at upload video naman nito na umaabot ng eleven thousand seven hundred eighty-eight. At dito sa kanyang total grid, E at sa kanyang Social Blade rank umaabot ito ng three thousand five hundred ninety-nine, at sa kanyang subscribers rank naman umaabot ito ng one hundred eighty-nine, at sa kanyang video views rank naman umaabot ito ng two hundred eighty-three, at sa kanyang country rank naman pang number three ito, at sa kanyang news rank naman pang number eight ito, at dito sa kanyang the last thirty days na subscribers, tumataas ito ng one hundred thousand point. At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views umaabot ito ng nine eighty-five point two four million, bumababa ito ng three percent. At sa kanyang YouTube stats summary, sa estimated earnings, sa daily average sa lowest, may nakuha itong seven hundred ninety-two U S dollars, kung ating ipalit sa piso, umaabot ito ng forty-three thousand four sixty pesos, at dito sa kanyang highest estimated earning may nakuha itong twelve thousand seven hundred U S dollars. Kung ating ipalit sa peso, umaabot na ito ng six hundred ninety-eight thousand five hundred pesos, at sa kanyang weekly average naman, sa lowest may nakuha itong five thousand five hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso umaabot ito ng three hundred two thousand five hundred, at dito naman sa kanyang estimated earnings sa highest may nakuha itong eighty-eight thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso umaabot ito ng four million eight hundred seventy-eight thousand five hundred pesos. Wow, ang laki ng kanyang daily average at ang weekly average. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue. Dahil sa website na Social Blade, makikita natin ang partial o estimated lamang ng kanyang revenue. Raffy Tulfo in Action sa lowest may nakuha itong twenty-three thousand eight hundred U S dollars kung ating ipalit sa peso, mayroon itong one million three hundred nine thousand pesos, at sa kanyang highest estimated revenue may nakuha itong three hundred eighty thousand one hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng twenty million nine hundred five thousand five hundred pesos. At ito lang muna ang maibigay ko sa inyong update sa bulan ng November ngayong twenty twenty-four, estimated revenue ni Sir Raffy Tulfo in Action, at maraming salamat sa inyong panunood sa ating munting channel at hanggang sa muli pa nating mga video. God bless po sa inyong lahat.